Ano kaya masasabi ni Paolo Gumabao sa mga taga-suporta at kapwa-artista na pinupuri ang kanyang kahusayan sa pag-arte sa kanyang pelikulang Spring at Prague? Panoorin natin to.
Siyempre, ano, masaya kasi nanggaling kay Tita Aster yun eh. Siyempre, napakatagal na ni Tita Aster sa industriya. Pero, eh, masaya ako. Pero siyempre, ano yan, pasok tapos labas lang. Kasi lahat ng pelikula na ginagawa natin bilang artista, pahirap na pahirap yan, hindi dumadali yung trabaho. So, kahit sabihin ka na, magaling, okay lang, ano lang, labas lang. Pero ano, thank you, thank you.
So, napanood natin ang Spring at Prague.
Ayan, 'di ba 'yan? The other day 'no, Wednesday, 'di ba
Oo.
Wow.
'yon? Oh, so nakakatuwa, parang first time ko mapanood si Paolo in a full-length movie.
Magaling siya talaga doon.
Tama ba ako?
Mm. Yeah.
Oh, first time mo, pero may pinagbida na rin siya eh. Pero sexy, sexy.
Hindi, dito talaga from the very start talagang yung exposure niya, 'di ba?
Oo. Hindi, meron na rin siya na unang friendship na pinagbida na bida siya.
Mm.
Kaya lang dito talagang bidang-bida siya na sa kanya tumakbo yung solo. Pero meron na siya parang nagpa-sexy na yun eh.
Ah,
Alam ko
Oo, nagpa-section.
okey.
nagpa-sexy na yun eh, di ba?
Pero first time ko siguro hindi,
Ewan ko kung
First time.
yun nga ang sabi ko.
nakwento niyo kahapon na
Ah.
Hmm.
ang hirap daw ng pinagdaanan niya kasi kailangan mong umarte sa sobrang
Oo, nakuwento na
Ah, nakwento na ni Neil
malamig.
namin.
Oo, nakwento niyo na.
namin. Na parang ang hirap umakit mag-English.
Mm, nakuwento na namin.
Mm.
English na napakalamig. Pero in fairness, pasa.
Oo.
Pasa, pasa siya dun sa acting na pinakita niya dito sa Prague.
Mahirap talaga kasi nakikipag-deal ka na sa napakalamig na klima, tapos yung isip mo nandun pa sa script, kung anong
Oo. At saka
Correct. Oo.
mabibitawan mong litanya, 'di ba dalawa, parang gano'n?
siyempre kung sobrang lamig 'pag umaarte ka puwedeng mangangatog ka,
Oo. Magaganon ka.
oo, gaganon ka.
Oo.
Pero siya nakita natin natural, 'di ba?
Nangangatog ka. Yes. Pero alam mo, totoo yung pagkangangatog ka, iba din salita mo. Ako pagka, hindi ko na rin kaya matagal naka-aircon, bep,
Mm. Oo, true.
Oo.
Nangangatog ko, pinapatay ko ng aircon na madaling araw, tapos electric fan na lang ako. Pagka, kasi 39 na ako ngayon, birthday ko, di ba? Parang ang hirap na rin talaga na pagka nakakaedad ka na, yung lamig hindi mo na kaya, no?
Mm.
Oo.
Kaya ito rin, pero siya, nagampanan pa rin, with flying colors, nakapag-deliver pa rin siya yung eksena
So gano'n oo.
Ilang taon ka na?
niya.
Wag ka lang magsabi 'pag 9 yung birth nung dulo ng is at
39 na. 38 na.
Oo.
But 30, bawal lang 9, 38 pala.
Oo, gano'n talaga ang ano, ang kapag seryoso ka sa trabaho mo,
<laughs> Oo.
Oo.
kaya nilalamig ka, kaya ano man 'yan, pagbubutihin mo talaga ang pag-arte mo, which is nagawa yun ni Paolo Gumabao sa pelikulang Spring at Prague.
In, oh.
Spring in Prague.
Wow. Spring in Prague.
Ay, Spring in Prague.
Oo.
Kaya di ba, yung mga nakapanood na sa advanced screening, pinuri siya. Actually, ang acting niya
Mm.
Marami daw palaka dun?
natural eh, natural eh.
Oo, Prague.
O maraming pala kasi spring, kasi
Mm.
Hindi, sa Prague, sa Prague.
malamig. <laughs> Hindi maraming Prague, kasi nga
Prague.
<laughs>
Prague sa spring marami, kasi lamig. Di ba spring is lamig
Sa
Oo, alam mo at least navi-vindicate niya yung sarili niya, 'di ba?
lamig ba?
Kasi pagka Ano, 'di ba, being the brother of Marco Gumabao.
From, Ah.
Sa akin naman na ayaw ko naman magalit din yung mga fans ni Marco, hindi rin naman papakabog si Paolo sa
And anak.
Oh, in
acting.
True,
fairness sa kanya.
Parang sinasabi nga nila, ay naririnig ko lang sa mga kasamahan natin na mas nahuhusayan sila kay Paolo umarte.
oo. And speaking of Paolo, may gagawin siyang stage play.
Oh.
Okay.
Ah.
Ang 8,000 piso under Ventria Productions.
Kasama ka dyan, no? Kasama ka dyan.
Secret!
Kasama dyan si Rodel. Di ba? Abangan niyo po, magpapakitang gilas naman sa stage play ang isang Rodel Ocampo Fernando.
Oo. Mag-i-stage play ka talaga?
Hindi si Paolo Gumabao.
Oh. Ikaw din, kasama ka sa kasabi sa akin ng engineer.
Ah. Bakit 8,000 piso?
Ha?
Bakit 8,000 piso?
Eh, siguro, ano, ang gusto ko mapanood.
Yan ang dapat nilang malaman. Bakit 8,000 piso ang title ng stage play ni Paolo Gumabao?
Okey. Okey, abangan natin.
Kaya ikaw pag nakalimutan mo yung linya mo, umadlib ka na lang, ha?
Oh, ganun sa stage.
Ganun.